Ganda na ng kangkong ko, magha-harvest tayo. Magiginataan tayo ng halo-halong gulay. Kasama na tong kangkong. Ito yung halaman ko dito sa paso. Ito yung garden sa paso. Meron pa sa baba, mamaya ko. Ito yung nasa baba, nakapaso lang to. Yan yung kangkong, talbos ng kamote. Ayun, may ano na ako. Yung sitaw. Tapos yung ano. Yan, dami ko na-harvest akong kangkong at saka talbos. Pati leek ng sibuyas. Ito yung isa sa ko, ama. <clears throat> Kalabasa, okra, talong, ampalaya, sigarilyas. Yan, tapos gagataan. Tapos bibili ng hipon.